And ito kasing Grande Island, ano ito, dating American military base.
Base.
Tapos,
Yan siya yung tourist guide.
opo, ito ng mga Americans yung Japanese.
Ah, dito?
Opo.
Baka may multo dyan, ha?
<laughs> Welcome.
Ma!
<laughs>
May kanyon din sa Grande. Para sa
Tara. Hello. Meow. <laughs> Meow. <laughs>
Ayan, so dito, ano sila, ginagapos sila dito, yung mga Japanese na Americans. Tapos dito naman yung mga daluyan ng mga dugo nila.
Ito ba yung dating kulungan, ma'am?
Ano ba?
Ha? Doon sila naka...
Dito yung mga daluyan ng dugo.
Parang naya na yung balahibo ko ah.
Ah, dalo yan ng dugo.
Opo.
Ah, okay.
During World War Two po ito, sir.
Ito.
Ah, World War Two.
Opo.
Ah, wala ko ito. Ito, naalala ko ito, may kanyon dito.
Oh, dito may ganyan na sa Diba?
Dito may likod ng Grande.
Ayan, pinapatay sila the World War Two kasi gawa ng Americans. So, nasira yun.
Parang balahibo. <laughs> Dito sila sir pinapatay. Char. <laughs>
Ito nga, balik tayo dito.
Ah, dito.
Dito po yung ano nila. <laughs> Tourist nila.
Ito ang kulungan.
Opo. Ito ang kulungan dito, sir. Dito yung mga torture area.
Ito yung ano, yung kabaong. <laughs> Lagay.
Ano po, ma'am, pinapatay sila dito.
Ba?
Tinotorture din.
Ah, dito, dito nilalagay yung ulo nila.
Kinakagapos.
<laughs> Babe, lagay mo ulo mo dito.
Hmm. Hindi ko na lang.
<laughs> Dito yung ano, dito sila kinakuryente.
Doon ko baka mamaya May dead, may nagsunog pa ng sulat oh.
<laughs>
Hmm. Wala na siguro ng kandila.
Nakakakilabot naman to dito.
Eh, siya sir.
Ay po. Yung mga guest po, tinutour naman sila dito. Kasi yung mga
Ah, pa ba? Ba?
um, dati pa po yan, kasi noong two thousand two, saka lang siya dinevelop ito. As.